Good morning, good morning mga idol. Bago tayo umalis, kukuha muna tayo ng mga malunggay sahog sa tinola. Papaya, malunggay, at saka po talbos. Kukuha po tayo mga idol. Tara mga idol, kukuha tayo ng malunggay. Tayo magluluto ng tinolang manok. Kasarapan po sa probinsya, pag may tanim po kayo, libre na po. Ang bibili na lang po natin manok. Kung pwede lang po dalhin natin yung Texas, eh, natin iluluto mga idol. Kaso, may puhunan po yan mga idol. Bibili na lang po tayo ng Tagalog. Ito po yung malunggay dito mga idol.
Marami ba, idol?
Marami tayong kukunin mga idol at marami tayong lulutuin. Sampung kilong tinola, marami tayo. Ito idol, libre. Papaya naman mga idol ang ating kukunin. Nakakuha na po tayo ng malunggay.
Sungkit.
Ito naman po papaya.
Masarap ba yan, idol?
Sarap to.
Shout out sa iyo, Harold.
Harold Ballesterio, ang sad boy ng Orilac.
Haruda.
Mamalingki na po si Anton mga idol. Yung wala ho sa taniman natin sa bakuran mga idol, dito na ho sa tindahan kinukuha.
Nor.
Yan. Hindi ho tayo ng kulang na sahog mga idol, pantinola. Yun yung mami ko. Nagkakape mga idol. Hi mami. Oh, kain daw kayo mga idol. Idol, bagong katay yung ating biniling manok. Ayan oh. Bibili po si Anton, pantinola. Ayan mga idol. Pachap-chap na po ate. Chap-chap muna. Ayan mga idol ang ating binili. Kitang-kita naman nyo, fresh na fresh. Bagong katay yan mga idol. Dito lang po yan sa Antipolo mga idol, sa may Dalig.
One three.
One tres mga idol.
Oversize ng forty-six days.
Fresh na fresh, bagong katay. Yan laman loob. Magkano laman loob?